Magandang araw, mga paps. Kung ikaw ay nagsisimula pa lang sa pag-aalaga ng manok, natural lang na medyo malito ka kung saan ba dapat magsimula. Huwag kang mag-alala, lahat ng veterano ngayon ay minsan ding nagsimula bilang baguhan. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang ilang simpleng payo at real talk tips na makakatulong para maging maayos, masaya, at ligtas ang iyong pag-aalaga. Una, huwag magmadali. Maraming baguhan ang nagkakamali dahil gusto nila ng mabilis na resulta. Pero tandaan, ang pag-aalaga ng manok ay parang pagtatanim ng puno. Kailangan ng tiyaga at tamang proseso bago makita ang tunay na bunga. Kung minamadali, kadalasan ay nauuwi lang sa pagkadismaya. Pangalawa, unahin ang kulungan at kalinisan. Bago ka pa bumili ng maraming manok, siguraduhin munang maayos ang kulungan. Kailangan may sapat na espasyo, ligtas sa ulan at sobrang init at laging malinis. Ang kalinisan ang isa sa pinakamahalagang susi para maging malusog ang mga alaga mo. Pangatlo, tamang pagkain at tubig. Hindi sapat na basta lang may pagkain. Dapat balanse ang nutrisyon at laging may malinis na inuming tubig. Kung kulang ang sustansya, mabilis silang manghihina at hindi makakapagpakita ng ganda sa paglaki. Isipin mo, ang tamang pagkain ay puhunan para sa mas malusog na manok. Pang-apat, disiplina at consistency. Hindi pwedeng ngayon lang masipag tapos bukas tamad na. Ang manok, umaasa araw-araw sa nag-aalaga. Kung may oras ng pakain, sundin mo lagi. Kung kailangang linisin, gawin mo palagi. Ang consistent na routine ay magbibigay ng malaking improvement sa kanilang kondisyon. Panglima, makinig at matuto. Lahat ng baguhan nagkakamali at normal lang iyon. Pero huwag kang matigas ang ulo. Makinig sa mga may karanasan, obserbahan ang ginagawa nila at pumili ng mga payo na akma sa sitwasyon mo. Hindi mo kailangang kopyahin lahat. Mahalaga ay matutong umangkop at maging responsable. Pang-anim, magtala ng records. Kahit simpleng notebook lang, malaking tulong kung may tala ka ng gastos, pagkain, at obserbasyon sa mga alaga mo. Sa ganitong paraan, makikita mo kung ano ang gumagana at kung saan ka dapat magbago. Ang pag-aalaga ng manok ay mas nagiging epektibo kung may sistema ka. Mga kaibigan, tandaan ninyo, ang pag-aalaga ng manok ay hindi lang tungkol sa gastos o kita. Mas malalim pa rito, ito ay tungkol sa disiplina, malasakit at kasiyahan na makitang lumalaki ng maayos ang mga alaga mo. Kung baguhan ka pa lang, huwag kang panghinaan ng loob. Lahat ng marunong ngayon ay minsan ding nagsimula sa wala. Ang sekreto, tiyaga, consistency at bukas na isip para matuto. Ako po si Aircraft Mechanic at sana ay nakatulong sa inyo ang mga payo na ito. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na Real Talk Tips sa pag-aalaga ng manok.